Ay, sorry, sorry. Aywa, aywa. Number one. Assalamualaikum sa lahat ng ating mga kapatid at magandang magandang umaga naman sa lahat ng ating mga kadumagat saan mang sulok ng mundo. Muli, ito naman po ang inyong kapatid at kadumagat Elias. Welcome po sa ating channel.
حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد.
Mga kapatid, mga kadumagat, alhamdulillah, at kakalabas na po natin sa trabaho. So, sinipag-sipag mamasyal dito sa ating spot dati sa Corniche, no? Yan. So, six thirty na po ng umaga dito, matingkad na po ang init. Yan mga kadumagat, tayo po ay mga abala dito sa mga angler nagpipishing. Okay, tara, samahan niyo po ako sa aking pamamasyal. Wala akong dalang rod kasi wala akong balak pumunta dito eh. Ang gusto, kasi may nag-message sa akin na season na po daw ng uh, needle fish dito. Um, ang tinatawag na bugyo. Pero ayan po, subukan natin mga abala dito sa mga angler kung may mga kabayan dito ng angler. Ayan po. Tara, samahan niyo po ako. Yan po, ang daming anglers oh. Yan. Hand, handline yung gamit nila. Ayan. Assalamualaikum. Fimache? Yan, handline lang gamit nila. Ang dami nga mga kadumagat, oh. Sa ilalim. Daming angler. Ay, sorry, sorry. Aywa, aywa. Number one. Wow, mashallah. Hihi. Ha. Yo number one, ha? Mashallah. Yung handline gamit niya ng bata, oh. Ang galing. Aywa. Bugyo, oh. Oh, say hi. Say hi. Aywa. Yun pa isa, oh, nakahuli na. Yun. Woo, lumipad. Mashallah. Yeah. <laughs> Oh, bot. Thomas, ha? Mashallah. Allahu Akbar. Ha. Everybody coming this one?
What what is, what is your bait? Prawn? Ito yung pain nila, oh. Yan, mashallah. Too much, ha? Oh. Tingnan natin yung akan lang. Oh! It's almost full. It's full now. What time did you start?
Six six o'clock.
Six o'clock? Oh. And until what time? Here?
No, we are two.
Uh, two?
Together.
Together, huh? So until what time this uh, fish are here? Nine, nine o'clock?
All, all, all day, all day.
Whole day, ah? Uy, mashallah. Too much. Up, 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 up. Tingnan natin. Ito, master tong bata eh. Itong bata, oh. Hey! Ah, bacha! Hey, good, good. Mashallah. Yan. What's your name? What is your name?
Yes.
Hassan. Mashallah, Hassan. Expert, ha? Very expert, mashallah. Ayun lang kanila, yung ano, yung hipon. Hipon. Maliliit na hipon, gano'n, no? Yan mga kadumagat, ang daming mga angler pero ibang lahi. May isang kabayan dito, kaso lang eh tinapay yung ano niya, wala pang kagat. Yan, no. So, makiabala na lang tayo, wala tayong dalang rod. <laughs> Doon ka, Hasan, mapi? Go, go, te, get fish. Aywa. Video natin itong bata. <laughs> Ang galing maghuli. Oho, oho. Yeah. Hasan got small fish. Yan, oh. Oh, very small. Nura. Tingnan natin yung mga huli nila. Aywa. <laughs> Machi, machi. Jada, machi. Oh. Bangladesh?
Bangladesh.
Bandu. Mashallah, Bandu. Ah. Sway, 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 malum. <laughs> Philippines.
Manila.
Manila, ala, Mindanao. Abu Sayyaf.
Manila.
Oh, dami, oh.
Small, small. Aywa, aywa, aywa. I'm stay here, Hassan. I'm here, stay with Hassan. Hassan very expert. Fresh, no? Dami ano eh. Aywa, Hassan, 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 Hassan. Ang layo maghagis ng bata, oh. Now, okay. Kaya may bata pag makahuli. Galing niya manghuli ng ano, isda, oh. Aywa, aywa, aywa. Mapi. <laughs> Ah, okay na tayo. Tapos na tayo mga abala.